Alright, so magandang, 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 magandang umaga sa mga taga-subaybay ng aking channel, DannTV Vlog. Magandang araw po sa inyo kung saan man po kayo naroroon. Good morning sa mga umaga dyan. Magandang tanghali, magandang gabi. Mega love shout out sa mga aking member, super chat, and teammates sa DannTV. Alright. So ngayon po ang inyong lingkod, siyempre, bahagi ng aking adventure dito sa Bicol ay nandito po kami sa aming munting bukid para maglinis-linis. Titingnan kung ano ang magandang setup. Ayan, ang inyo pong nakikita of course ay yan, mga anahaw leaves. Medyo malinis na sa bahaging ito. At ikot pa rin po natin ang camera para yan. Puro anahaw leaves po yan. So, pinatira po namin yan na linisin. So, ang ilalim po niyan, malinis na. Ang taas naman po niyan ay mga prutas. Andyan yung kakao, andyan yung avocado, star apple, et cetera, et cetera. May mga hindi ko pa alam kung anong mga prutas po yan. Okay, so bahagi po ng mamamasyal. Hindi pa mamasyal actually. Paglilinis ng aming kabukiran, aming magkakapatid. So, andun yung po yung aming tent sa lugar na yon. Ayun, umulan man po is alright lang. Andun yung aming chow. <laughs> Pangmukbang sa dulo na yon. Alright, so naglilinis yung mga kapatid ko sa bandang likuran natin. And syempre, ikot-ikot tayo. Ha? Yan, naikot ko na po ng 360 degrees. Yung kabuuan na po yun. Alright, so pakita tayo mga idol. Linis-linis pag may time. <clears throat>
Problema na ninyo. Pag-ingat talaga sa madrugada.